Welcome back na naman guys sa ating YouTube channel, Isarog Man. At kumusta kayong lahat mga guys sa nagdaang Bagyong Kristine? At sana ay wala nang baha. At nagawi naman tayo guys dito sa SM City, Santo Tomas, Batangas. At andito tayo guys sa may waiting area. Namiss na naman nga natin guys ang SM City Santo Tomas. At ilang buwan tayong hindi nakapag-vlog dito sa Santo Tomas, Batangas. Ayan po. At noong October 27 ay 1 year na pala ang nakalipas mula nung nag-vlog tayo nung grand opening ng SM City Santo Tomas. At naalala natin guys yung mga kaibigan natin dito sa Santo Tomas. Shout out pala kay Sir Lawrence Yurag. Ayan. Kumusta ka na, Sir Lawrence Yurag? At kumusta ang ating YouTube channel? At dito kami nagkita ni mga lakad ni Kuya Al. Ayan. Nung grand opening ay nagkita kami ni Kuya Al. Ayan. At kung mapapansin nyo guys, yan po ang S&R. Ayan po ang S&R ay ginagawa na. At mabilis na may naitayo na agad guys na building. At nakita natin guys sa ibang mga vlog, yung banda roon ay binaha. Grabe yung baha dito sa SM City Santo Tomas nung nakaraan. Dito lang naman sa harap ng kalsada. Buti na lang ay yung natatayuan ng SM ay mataas. Kaya hindi gaanong naabot dito guys sa bandang taas. Dito lang sa may kalsada.
At shout out yung mga viewers natin dito sa SM City Santo Tomas. Oo, yung mga viewers natin dati na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Yung inaabang-abangan nilang S&R ay ito na oh. Ayan po ang S&R na itayo na. Mabilis po nilang nagagawa. Mabilis yung gumagawa dito sa S&R. Kaya kumpleto na tayo mga kaisarugman dito sa Santo Tomas. Yung Llanas naroon din, oh. Ayan. Tapos ito yung SM. Tapos may S&R pa. At yung banda roon sa likod ng Llanas ay mayroong Pure Gold. Ayan, may Save More. Kaya kumpleto na guys dito sa Santo Tomas, Batangas. Wala na tayong hahanapin pa. Siguro lalo na kapag magbukas itong ano guys, S&R, ay maraming tao na naman na mga magpupuntahan. At gagawi tayo guys sa bandang unahan.
Ayan guys, S&R Santo Tomas opening soon. Ayan. Yan po ang S&R Santo Tomas. At nakuha na naman po natin ng update ang S&R at yung mga nagtatanong sa atin at yung mga viewers natin ay ito na po yung S&R Santo Tomas. May naitayo na pong building. At sa sunod uli guys, i-update ko na naman kayo sa S&R Santo Tomas. Okay, hanggang dito na naman guys ang ating vlog at thank you so much for watching. Ingat po tayo guys. Bye bye.